Yun, Darna, oh. Gusto mo subuan pa kita eh.
Oo naman, gustong gusto ko yan.
Itong rilo.
Parang ang sarap.
Mm, grabe, ang sarap naman yan.
Mm.
Ano mo ah?
Ako rin, baka gusto mo yung itlog ko. Itong itlog, oh. Mm.
Hindi ulit, baliktad. Darna, ang sarap pala talaga dito.
Oo, mukhang masarap talaga.
Testingin natin. Testingin mo tong itlog ko. Ay, este, itlog ng pares nila.
Ay, oo. Mm. Sarap. Ito, gusto ko rin tong karne. Baka gusto mo rin.
Gusto ko talaga. Gusto din kita eh. Ay, yung pares pala.
Ito nga, tikman mo nga. Mm, masarap ba?
Ang sarap talaga, Darna. Kasing sarap mo eh.
Ah, grabe siya.
Kasing sarap talaga ng pares nila dito eh.
Kaya, kaya, hmm, kaya basa-basa. <laughs>
<laughs> Ngayon tao. Nabusog ka ba doon, Darna, sa pinakainan natin na pares?
Oo naman, busog na busog ako. Kaya ang sarap-sarap dito.
Talaga.
Masarap pumunta dito. Mura pa, masarap pa.
Kaya,
Busog pa ako.
kaya
Grabe.